Naisip na ba ninyo kung minsan na ang mga unang senyales ng Alzheimer's disease ay maaaring hindi pala direktang konektado sa memorya? Sanay na tayong isipin na nagsisimula ang lahat sa mga nakalimutang susi o pangalan. Pero paano kung sabihin kong perpektong naaalala ng mahal ninyo sa buhay ang mga nangyari tatlumpung taon na ang nakalipas? Pero sa loob-loob, nagsisimula na ang tahimik na pagkasira ng sakit. Ngayon, pag-uusapan natin ang limang pinakauna at pinakahindi halatang senyales ng Alzheimer's disease. Ito yung mga simpleng bagay sa pang-araw-araw na inaakala nating dahil lang sa pagod, masamang ugali o simpleng pagtanda. At ang kaalaman sa mga senyales na ito ay makakatulong upang makamit ang pinakamahalagang bagay na mayroon tayo, ang panahon. Klaruhin muna natin. Ang Alzheimer's disease ay hindi lang simpleng pagiging malilimutin dahil sa edad. Ito ay isang progresibong sakit sa utak na unti-unting sumisira sa memorya at kakayahang mag-isip. Isipin ninyo na ang utak ninyo ay parang isang malaking aklatan na may milyon-milyong libro. Ang sakit ay hindi lang simpleng pumupunit ng pahina. Sa umpisa, ginugulo nito ang katalogo. Pagkatapos ay sinisira ang mga estante at huli, pinapatay ang ilaw sa mga reading rooms. At nagsisimula ang prosesong ito sa pinakahindi napapansing sulok ng aklatan. Kaya, simulan natin sa una at marahil ang pinakamapanlinlang na senyales na nagkukubli bilang ordinaryong ugali lamang. Ito ang pagbabago sa sense of humor at kakayahang makisalamuha. Isipin ninyo ang isang taong malapit sa inyo, halimbawa ang inyong ama o lolo, na laging sentro ng kasiyahan sa anumang pagtitipon. Mabusisi siyang magkuwento ng biro. Laging alam ang tamang sasabihin, mataktika at kaakit-akit. Pero bigla ninyong mapapansin na ang kanyang mga biro ay naging iba, walang lasa. At kung minsan, talagang hindi na akma or malupit pa nga. Maaari siyang makapagsabi ng nakakasakit sa isang bisita habang kumakain at tunay na hindi niya maintindihan kung bakit biglang nanahimik ang lahat. Hindi ito dahil bigla siyang naging masamang tao. Ang totoo, sinisimulan na ng sakit na tamaan ang frontal lobes ng utak.
Ito ang ating social navigator na responsable sa empatiya, pagiging mataktika, at pag-unawa sa konteksto. Ang tao ay humihinto sa pagbasa ng mga non-verbal signals. Hindi na niya nahahalata ang pagbibiro or panunuya at hindi niya naiintindihan kung bakit nakakasakit ang kanyang mga salita. O kaya naman, mayroong kabaligtarang sitwasyon. Ang isang tao na mahilig sa mga bisita at maiingay na pagdiriwang ay biglang nagiging sarado sa kanyang sarili at walang gana. Umiiwas siya sa mga pagtitipon, tumatanggi sa mga imbitasyon, at mas gustong umupo mag-isa sa harap ng telebisyon. At iniisip natin na pagod lang siya, tumatanda na kasi, or nakastress lang siya. Ngunit sa totoo lang, maaaring ito ang utak na nawawala ng kakayahang iproseso ang komplikadong impormasyong panlipunan at ang paghihiwalay sa sarili ay nagiging isang mekanismong pananggalang para sa kanya. At narito ang pangalawang palatandaan na madalas ipinagkakamali sa pagiging malilimutin or pagiging kakaiba. Ito ay ang mga problema sa pera. Hindi ko ibig sabihin na nakalimutan lang ng isang tao na bayaran ang upa sa apartment. Nangyayari yan sa kahit sino. Ang pinag-uusapan natin ay mas malalim, ang paghina ng pag-unawa sa mismong halaga ng pera. Bigla na lang, ang dati mong matipid at praktikal na kamag-anak ay nagsisimulang gumawa ng mga pagbili na walang lohika. Kaya niyang gastusin ang kalahati ng kanyang pensyon sa isang walang kabuluhang bagay mula sa T V shopping o bumili ng sampung magkakaparehong kamisita dahil lang nagustuhan niya ang kulay. Maaari rin siyang mabiktima ng mga manloloko at ibigay sa kanila ang lahat ng kanyang ipon dahil humina na ang kanyang kakayahang mag-isip ng kritikal at suriin ang mga panganib. Isa pang senyales ay ang hirap sa paghawak ng simpleng transaksyong pinansyal. Ang isang tao na buong buhay niyang hinahawakan ang budget ng pamilya ay biglang hindi makapagkalkula ng tamang sukli sa tindahan. Matagal siyang nakatayo sa cashier, nagkakapa ng mga pera at mukhang litong-lito, o hindi kayang punan ng bill para sa utility services. Para sa kanya, ang mga numero at ang kanilang kahulugan ay nawawala ng saysay, nagiging mga abstract na simbolo. Hindi ito pagiging pabaya. Ito ay ang utak na nawawala ng isa sa pinakamahalagang kakayahan upang makasurvive sa modernong mundo. Ang ikatlong punto, at ito ang pinakamahirap mapansin dahil madalas itong napagkakamalang simpleng pagiging lampa, Ito ay ang mga problema sa visuospatial perception o sa kakayahan ng utak na iproseso ang biswal at espasyo. Mabigat pakinggan, pero sa totoo lang, napakalinaw ng ibig sabihin nito. At gusto kong bigyang diin, hindi ito konektado sa malabong mata or sa pagsusuot ng salamin. Ang usapan dito ay kung paano pinoproseso ng utak ang impormasyong nakukuha ng mga mata. Ang pinakamalinaw na halimbawa ay sa pagmamaneho. Ang isang taong may apat na pung taon nang walang anumang aksidente, bigla na lang nahihirapan sa pagparada. Madalas niyang nasasagi ang mga curb, hindi na niya ramdam ang mga sukat ng kanyang sasakyan at nahihirapan siyang tansyahin ang distansya mula sa ibang kotse. Pero lumalabas din ito sa maliliit na bagay. Halimbawa, nagbubuhos siya ng inumin pero natatapon sa gilid ng baso. Sinusubukan niyang magkabit ng larawan sa dingding pero hirap siyang ipasok ang pako sa kawit. Maaari rin siyang madapa kahit sa patag na lugar o nahihirapan sa pagbaba ng hagdan dahil hindi na tama ang pagbasa ng kanyang utak sa lalim at distansya. Hindi lang ito pagiging lampa. Ito ay isang pagpalya sa internal na G P S navigator ng ating utak. Ang susunod na puntong ito ay malapit na konektado sa naunang usapin, ngunit nakatuon naman sa pagkakasunod-sunod ng mga gawain. Kadalasan, iniisip nating simpleng pagiging malilimutin o pagkawala lang ng atensyon ito. Pero ang pinag-uusapan dito ay ang kahirapan sa pagsasagawa ng mga pamilyar na gawain, lalo na kung ang mga ito ay may iba't ibang hakbang. Ang klasikong halimbawa ay ang pagluluto. Ang iyong ina, sa buong buhay niya, ay nagbe-bake ng kanyang signature apple pie. Kabisado niya ang recipe. Ngunit isang araw, nakita mo siyang nakatayo sa gitna ng kusina, litong-lito. Naibuhos na niya ang harina at itlog sa masa, ngunit hindi na niya maalala kung ano ang susunod na gagawin. Maaari niyang makalimutang lagyan ng asukal o ilagay sa oven ang pie. Ang ganitong uri ng pagkalito ay makikita sa iba't ibang aspeto ng buhay. Ang isang tao ay maaaring magsimulang magbihis, maisuot ang kanyang damit, ngunit bigla na lamang titigil, nakalimutang ibutones ang mga ito.
O kaya naman, susubukan niyang gamitin ang washing machine na matagal na niyang gamay, pero magkakamali sa pagpili ng programa at hindi maintindihan kung bakit hindi ito umaandar. Hindi ito dahil sa katamaran o pagod. Ito ay ang pagkawala ng kakayahan ng utak na magbuo at panatilihin sa alaala ang lohikal na pagkakasunod-sunod ng mga gawain. Una A, pagkatapos B, pagkatapos C. Ang isang simpleng algorithm para sa atin ay nagiging isang napakakomplikadong palaisipan para sa kanila. Ngayon, dumako naman tayo sa isang bagay na maaaring ang pinakamasakit mapansin. Ito ay ang pagkawala ng kusa o inisyatiba at ang lubos na kawalan ng gana o pagkawalang interes. Ito marahil ang pinakamahirap tukuyin o i-diagnose. Madali kasi itong mapagkamalan na depression, pagkapagod or burnout, or simpleng katamaran lang. Isipin ninyo, ang mahal ninyo sa buhay ay isang masugid na naghahalaman sa buong buhay niya. Tuwing tagsibol, sabik na sabik siyang naghihintay na makapunta sa kanyang hardin at mangalap-kalap sa mga tanim. Ito ang kanyang hilig at pasyon, ang kanyang pinagkukunan ng saya at pagpapahinga. Pero nitong taon, bigla na lang ayaw na niyang pumunta. Talagang ayaw niya. Sa lahat ng pilit at pangungumbinsi, iisa lang ang sagot niya. Ayoko. Wala akong interes. Pagod ako. At ito ay hindi lang basta masamang pakiramdam. Parang inalis ang kanyang panloob na makina o drive na nagbibigay sa kanya ng kagustuhan at hangarin. Nawawala na ang mismong motibasyon o gana na gumawa ng kahit ano. Hindi na siya nagiging interesado sa mga balita, sa buhay ng kanyang mga anak, at tumatanggi na ring makipagkita sa mga kaibigan. Hindi ito simpleng kalungkutan kung saan malungkot lang ang isang tao. Ito ay isang kawalan kung saan parang wala na siyang nararamdaman. At ang kawalang ganang ito, ang pagiging balewala sa lahat ng bagay na dati nagbibigay sa kanya ng saya, ay isa sa pinakamabigat at pinakaunang babala ng Alzheimer's disease. Ang susunod na punto ay tungkol sa mga banayad pero napakahalagang pagbabago sa pagsasalita. Hindi natin pinag-uusapan dito ang karaniwang sitwasyon kung saan nakalimutan mo lang ang pangalan ng isang artista o isang komplikadong salita.
Lahat naman tayo nakakaranas niyan. Ang problema ay mas malalim pa rito. Ang tinutukoy natin ay kapag ang isang tao ay nagsisimulang mahirapang ma-access ang kanyang bokabularyo or stock ng salita. Gusto niyang magsalita, pero hindi niya mahanap ang tamang salita. Kaya sa halip na diretsahan, dinadaan niya sa paglalarawan. Halimbawa, imbis na sabihing, pakiabot nga ng relo, ang sasabihin niya ay, pakiabot nga, ano, yung bagay na nagpapakita ng oras sa kamay. O kaya naman, sa halip na screwdriver, ang gagamitin niyang description ay yung parang patpat na pang-ikot sa mga tornilyo. Nagiging mas simple at hindi gaanong malaman ang kanyang pananalita. Mas madalas din siyang gumagamit ng mga filler words o salitang pampuno tulad ng ano, um, o paano ngayon. Isa pang senyales sa pananalita ay kapag nahihirapan na siyang makasabay sa usapan ng maraming tao. Mabilis siyang nawawala sa daloy ng diskusyon, parang lumalabas sa usapan at paulit-ulit na nagtatanong ng kakasabi pa lang. O kaya naman, tahimik na lang siyang hindi na nakikilahok. Ito ay senyales na ang utak ay hindi na kayang sabay-sabay na iproseso ang mabilis na daloy ng pananalita. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga simpleng bagay sa bahay na sa unang tingin ay tila nakakatawa or walang kabuluhan. Nagsisimulang maglagay ng mga gamit ang isang tao sa mga lugar na hindi naman talaga para sa kanila. Lahat naman tayo, minsan sa sobrang pagod ay aksidenteng mailalagay ang remote ng T V sa loob ng ref. Pero ang pinag-uusapan natin dito ay isang sistematiko at hindi lohikal na pag-uugali. Maaari mong makita ang salamin sa asukalan o ang pitaka sa lagayan ng sapatos o isang maruming plato sa kabinet ng malilinis na damit. Ang mahalaga rito, hindi lang simpleng pagkalimot kung saan niya inilagay ang isang bagay. Mas malalim ang dahilan. Sa sandaling ginagawa niya iyon, para sa kanyang isip na may problema, ito ay ganap na lohikal at tamang kilos. Wala siyang nakikitang kakaiba o mali rito. Kapag nahanap mo na ang mga gamit na ito at tinanong mo kung bakit nandoon, alinman sa talagang hindi niya maalala kung paano niya iyon nagawa o kaya'y magbibigay siya ng isang ganap na kalokohang paliwanag. Hindi lang ito basta pagkalimot. Ito ay pagkasira ng mga lohikal na koneksyon sa utak.
kung saan ang mga nakasanayang asosasyon tulad ng salamin sa mesa o susi sa pintuan ay unti-unting nawawala. Kasunod nito ay ang mga problema sa oryentasyon o pagkalito sa lugar. At hindi ko ibig sabihin ay ang pagkaligaw sa isang kagubatan na hindi mo kilala. Ang tinutukoy ko rito ay ang pagkawala ng direksyon or pagkalito sa mga lugar na dati nang kabisado. Pamilyar na pamilyar. Ito ay isa sa mga pinakanakakatakot na senyales na kadalasang itinago ng isang tao dahil sa kahihiyan at matinding takot. Halimbawa, maaaring magtungo ang iyong mahal sa buhay sa tindahan na pinupuntahan niya sa loob ng dalawampung taon, ngunit sa kalagitnaan ng daan ay biglang titigil. Hindi na niya alam kung saan pa siya pupunta. Ang isang pamilyar na kalye ay tila estranghero na sa kanya. Maaaring makarating siya sa tamang bahay, ngunit mahihirapan siyang hanapin ang kanyang sariling pinto sa loob ng gusali. Minsan, nangyayari ito kahit sa loob ng kanilang sariling apartment o bahay. Sa gabi, maaari siyang lumabas para magbanyo. Ngunit sa kanyang pagbalik, maliligaw na siya sa pasilyo at hindi na niya mahanap ang kanyang silid-tulugan. Ang mga sandaling ito ng pagkalito ay maaaring tumagal mula sa ilang segundo hanggang ilang minuto at nagdudulot ito ng matinding pagkabahala o takot sa taong nakakaranas nito. Naiintindihan niya na may mali sa kanyang nangyayari, ngunit wala siyang magawa para kontrolin ito. Isa pang nakababahalang senyales na madalas ay ibinabalewala ng mga kamag-anak at iniisip na likas lang sa katandaan o pagiging pabaya ay ang paghina ng kakayahan ng isang tao na makita ang sariling kalagayan at hitsura. Nawawala ang angkop na pagpapahalaga sa sarili. Ang isang tao na buong buhay ay napakaayos at masinop, bigla na lang hindi na nag-aalaga sa sarili. Maaari siyang gumamit ng iisang damit sa loob ng ilang araw, nakakalimutan ng palitan. Maaari rin siyang hindi na regular na maligo o magsipilyo. Nagiging marumi at gusot na ang kanyang panlabas na anyo. At ang pinakamabigat dito ay siya mismo ay walang nakikitang anumang problema sa kanyang sarili. Kapag maingat mong sinubukan ipaalam sa kanya ang mga ito, maaari siyang tunay na magulat o kaya'y magdamdam pa. Sinasabi pa niya, "Ano bang mali? Ayos lang naman ako."
Nawawalan siya ng kakayahang suriin ang sarili mula sa labas ng tama. Hindi lang ito sa personal na kalinisan nakakaapekto. Maaari siyang lumabas sa lamig na nakasuot ng pangtag-araw na sapatos o kaya'y magsuot ng kamiseta ng pabaliktad at para sa kanya, normal lang ito. Ang sintomas na ito ay nagpapahiwatig ng malalim na problema sa mga bahagi ng utak na responsable sa pagkilala sa sarili at sa mga panlipunang pamantayan. At ang isa pang senyales na lubhang nakakapagod para sa mga mahal sa buhay ay ang paulit-ulit na pagkilos, pagsasalita o pagtatanong. Halimbawa, ang isang tao ay maaaring magtanong ng parehong bagay kada limang minuto. Tulad ng, "Kailan darating si Katya?" Sasagutin mo siya. Makalipas ang limang minuto, muli siyang magtatanong. "Nakalimutan ko. Darating ba si Katya ngayon?" Hindi niya ito ginagawa para sadyain kang inisin o galitin. Ang totoo, talagang hindi niya maalala na nagtanong na siya at nasagot mo na. Ito ay isang malinaw na indikasyon ng pagkasira ng short-term memory. Isipin mo na ang impormasyong ibinibigay mo sa kanya ay hindi lang na ire-record sa hard drive ng kanyang utak. Dumarating ang impormasyon pero agad ding nabubura. Maaari rin itong makita sa paulit-ulit na kilos, tulad ng paulit-ulit na paglipat ng isang bagay sa iba't ibang lugar or patuloy na pagtingin kung nakasara ang pintuan na kanyang kakasara lang. Hindi lang ito simpleng pagiging makakalimutin, kundi isang sistematikong problema na sa memorya. Ngayon, ang pinakamahalaga, ang sandaling magpapabago ng lahat. Alam niyo ba kung ano ang pinakamalaking at pinakamalupit na panlilinlang ng sakit na Alzheimer's? Lahat ng mga palatandaang ito na ating tinalakay, ang kawalan ng gana, kakaibang biro, problema sa pagparada, mga pagkakamaling pinansyal, ay maaaring lumitaw limang, sampu o kung minsan ay labinlimang taon bago pa man tuluyang mawala ang alaala ng isang tao at mabigyan siya ng opisyal na diagnosis. Labinlimang taon, isipin nyo. Sa buong panahong iyon, ipinapalagay ng mga kamag-anak na ang mga kakaibang ugali na ito ay dahil lamang sa masamang ugali, stress, o mga katangian na dala ng katandaan. Maaari pa nga silang makipagtalo sa taong ito, magalit nang hindi nauunawaan na may sakit na siya, na hindi niya kasalanan, at dito nakatago ang tunay na trahedya. Nawawala ang mahalagang oras, oras kung saan sana ay nakapaghanda, Nakapagsimula ng suportang therapy na magpapabagal sa paglala ng mga sintomas. Nakapag-ayos ng mga legal at pinansyal na usapin. At ang pinakamahalaga, simpleng maunawaan kung ano ang nangyayari at mabigyan ang mahal sa buhay ng mas maraming suporta at pagmamahal sa halip na mga paninisi. Ang maagang diagnosis ay hindi nakakagamot ng sakit, ngunit malaki ang pagbabago nito sa kalidad ng buhay para sa mismong may sakit at para sa buong pamilya niya. Kaya, buod natin, ang mga hindi halatang palatandaan ng Alzheimer's disease ay hindi tungkol sa memorya. Ito ay tungkol sa mga pagbabago sa pagkatao, sa mga pang-araw-araw na gawi, sa kakayahang umangkop sa mundo. Ito ang unti-unting pagkawala ng humor, pagiging pabaya sa pinansyal, kawalan ng gana, problema sa pagsasalita at oryentasyon sa espasyo. Pagmasdan ang inyong mga mahal sa buhay, huwag balewalain ang mga kakaibang ugali. Salamat sa panunood ng mahalagang video na ito hanggang sa dulo. Kung sa tingin nyo ay kapaki-pakinabang ang impormasyong ito, paki-like at mag-subscribe sa channel upang hindi nyo mapalampas ang mga bagong episode. Ngayon, isang tanong para sa inyo. Napansin nyo na ba ang ilan sa mga hindi halatang palatandaang ito sa inyong mga mahal sa buhay? O marahil, alam nyo ang iba pang maagang sintomas na hindi namin nabanggit? Ibahagi ang inyong karanasan sa comments. Ang inyong kwento ay maaaring makatulong sa iba.